Tayo dito sa warehouse naman. Ito napapanood ko to sa mga nagba-vlog din. Mga mura dito, tapos bagsak presyo talaga. Lalo na yung mga aircon, wash machine. Ayan o. Tingnan natin. Yung iba daw dito kasi parang naging display sa mall, nilagay dito pero wala ng karton. Pero lahat yan bago. Kaya punta natin mga amigo at amiga. Sama kayo. Hindi na ako masyado nakapag-vlog sa Robinson na kasi masyadong malakas yung sounds nila. Pero okay naman, nakakita naman tayo ng Siopaw at saka Siomai. Pasukin natin to mga amigo at amiga. Tayo. Meron din pala nagtitinda mga kwan dito, oh. Mga bike. Ayan, oh. Scooter. Magkano scooter dito, 27,999. Ito, 16,145, 6 cubic. Ayan, ito naman, 6,995 din, 7 cubic. 18 eh. Dito ko na sa 18, di ba? Fabiano. 18,000. Tingnan natin loob. Yung ref natin sa condo, sa SM namin binili yun eh. Yung mga washing nila dito, magkano itong ganitong automatic top load? 18,000. Ayan, 18,995. 10.5 kilos. Ito naman, 10 kilos, 9,595. Ito mga automatic to eh. Itong isang to, 7.5 kilos, 11,299. Ito, may karton dito. Pwede pala home credit dito, ayan oh. Ito, malamang to, walang mga karton to eh. Ito, inverter, no frost refrigerator. Ito, 25,000, no? 95. Pwede na to doon sa ating bahay na na-turnover, pero may mga plano pa si Amiga doon eh. Hindi muna natin siya bibilhan ng gamit. Tingin-tingin lang muna tayo. Ito, pwede na yun, 25,000, no?
Ayun. Ito, sa mga nagnenegosyo. Tingnan natin yung presyo para sa mga nagnenegosyo. Wala siyang presyo. Walang presyo, mga amigo at amiga. Ito, ganito, 15,495 open box. Ayan, ang SRP niya talaga 18,000. Pero wala nga siyang box, 15,495. Yan yung mga na-display sa mall na tulad ng sinabi ko kanina. <clears throat> Ito mga aircon, oh. Siguro okay pa naman yan. Mukha lang talaga siguro naka-stock lang kasi nga wala siyang kahon. 2.5 horsepower, approximately 46 square meter. Dapat pala 2.5 horsepower. Yung sa condo natin 32.5 pero naka 2.5 horsepower na siya.
7,500 yung installment 1.5 installment. Pero may voucher po siya 15,000. Ayan po. Bali, yung installment, bali 3,500, ay 4,500 na lang yung babayaran.
4-5 na lang.
Plus yung unit mo.
May automatic washer kayo dito?
Meron po. Doon, top load lang front po.
Ito, meron dito oh, mga 23,000. Yung Mabi yung kanyang brand. Ito ganito, 32,000 open box. 32,295. Itong ganito, 9,745. Dati siyang 14,995. Yung ganito, Fabiano.
Ariston. Itong ganitong magkano? 6,545. Ah, ito pala yung 6,545. Itong ganito, 24,645. Itong ganito, mahal pala ito, 6,000, 16,145. Tama lang yung nabili natin sa condo, yung induction natin doon. Yung induction namin doon, nasa 3,500 ata o 4,000. Freestanding cookers. Ayan, may mga range hood din dito. Magkano itong range hood nila? 7,995. Ayan, ang range hood nila ito. Ariston naman yung tatak. Punta tayo sa kabila. Tingnan natin negosyo. Washing machine. Pwedeng pag negosyo ito, ang laki eh. Ito, Ariston yung tatak nito. Oh. 14,699.
420 na lang. Para kasya sa kuyan. Mali ka naman gusto ko eh. Oh, tignan mo yan.
Ito, pang negosyo. 93,495.
Ayan. Magkano sa ganito, kuya?
Ang laki. Wine chiller, meron din. Oh.
Wala na yung stock sa ma'am.
Ito, wine chiller. Magkano itong wine chiller?
Pero ayos pa ito.
22,000.
Saan ma'am?
Ito.
Ito, may stocks to ma'am. Ito yung lagi na kailangan.
Mahal din ng wine chiller. Lagay na lang natin sa ref.
Pero magkapatong yung dalawa.
Dalawa nga. Hiwalay.
Hindi. Magkano ba itong kuya?
Ito mga, ano ba to? Vacuum. Wet and dry vacuum, 14,825. Medyo mahal. Parang gusto ko magwalis na lang. Ito ang gusto ko. Itong coffee machine na to. Pero yung binabalak natin, medyo lalaki-lakihan natin ng konti. Yung ating coffee machine. Para pangmatagalan na at saka kailangan quality. Para magandang kape ang may gawa natin. Itong mga ganitong blender, ayun, 5,945. Ito maganda to. Pwede na to. Pang heavy duty na to. Kahit ka yung yelo nyo, tipak-tipak. Huwag nyo nang kunin. Kahit huwag nyo nang tawag dito. Huwag nyo nang basagin. Lagay nyo yung buo. Ito mga coffee machine, coffee maker. Itong coffee maker na to, 6,145.
Microwave, 14,045. Dati siyang 16,495.
Wait, yun na lang maliit. Mahal.
Ito, may gusto nyo medyo maliit na microwave, 3,249. Dating 6,195. May mga dishwashing din pala dito. 150, isang galon. Tingnan nga natin itong double door nila, kung magkano. Ito, 67,000, oh. Ariston yung tatak. Tingnan natin yung loob. Ito naman, 57,000. Mabe. Parang mas okay ito. Parang bibili, no? Ito Mabe. No, maganda to dun sa bahay natin. Pagka napagawa na natin yun, ito ang gusto ni Amiga. Itong ref ang gusto ni Amiga, double door. Yung cabinet type ang dating. Parang bubukas ka lang ng cabinet. Pero ang laman, siyempre pagkain. Yung paborito natin. Yan, ito yung mga double door dito. 67,145. Tapos ito, 80,000. Kung ako bibili ngayon, ang napagtripan ko ito. Mabe, itong 57,595 lang. Pero siyempre hindi muna ngayon kasi kailangan natin munang ayusin ng dapat ayusin bago tayo bumili ng mga gamit. Hindi ko lang alam kung no frost to. Inverter. Ayan. Siguro no frost yan. Ayoko na magtanong, hindi na ako bibili.
Number niyo, number ko ulit ko rin po. Kasi ngayong hindi pa namin paparating, ma'am. Wala akong maibibigay po sir. Pero good unit naman yun. Pag pinick up, 50 ko.
Labas na tayo. Okay na yan. At least napasok natin itong napapanood lang natin sa Kuwait dati. Ngayon meron palang malapit dito sa Pasig na napuntahan ko na ngayon. Ang warehouse dito sa Pasig. Mga murang appliances. Gaya ng ref, TV at washing machine.
Hindi ganyan yan. Malaki eh.
Ito lang siya sa Pasig. Ayan oh, ito yung unahan niya. Ariston.